So ayan po ang aking pares na dongtaw. Nangingitlog na po yan. Kakukuha ko lang na itlog kanina. <clears throat> Although gusto niya maglimlim, kinuha ko yung itlog kasi baka mabasag lang. Nilagay ko na lang sa incubator. Kasi mga sisiw pa lang yan. Hindi ko na tuloy alam kung anong lahi ito. Tapos itong aking kwadro na Brahma. Apat yan sa isang kulungan. Tapos ito, medyo lahok ito mga ito. May silky, tsaka black Australorp. Yan, mga anak na yan ito. Yung dalawang yan. Tapos yung silky, anak naman nung nandun sa kabila, sa dulo. Yan, yung mga silky na yan, anak nung nandun sa dulo. Yan po ay mix. Silky ang mga yan. Kita nyo yung mukhang panabong na yan. Silky po yan. Silky po ang magulang niyan. Native ata ang na... Yang hindi ko alam kung ang native ang nanay. Pero silky po yung tatay. Nababhan ng silky. Yan, nakita niyo yan. Mga silky ang mga itsura nila. Maliban dito sa isa, ito ay black Australorp din ito. Anak. Tsaka yung isang itim na yon, yan naman ay lahok naman yon. Yung itim na yon, ay ko nanunuka. Silky na itim. Na anak sa black Australorp po. So ito ay mga mixed class ito. Yan, Brahma. Tabi niya ang uso. Pero napakalambing po niyan. Hindi yan tumatakbo pag hinawakan mo. Pinakamalambing. Yan ang mahilig lumapit sa akin basta ako'y pumunta dito. Yan, Brahma. Medyo mga payat lang ang mga Brahma ko ngayong lalaki. Yan, Brahma din po yan. Ito, trio. Ito ang pinakamatakaw bumaba. Medyo maliit yung lahi niya na pagka-Brahma, pero pinakamasiglang bumaba. Napakahilig bumaba. Ito yung kanyang, kahit po yung mga inahin doon, pag inilapit ko sa kanya, binababhan niya. Siya, Brahma din po yan. So ito yung aking Black Australorp na magkapares. Yan.
So, may mga anak na siya dyan. Yan. Tapos ito ay parawakan. Yun ay parawakan. Marami na pong naitlog yan. Yan, mga anak niya na yan. Mga parawakan na yan. May isang Black Australorp. So sila kasi magkakasabay. So kita nyo, tatakaw mambaba. Ang hilig mambaba. Talagang tinatakbuhan na. Yan, yung aking Brahma yan. Dalawa. Isang maliit. Tapos isang malaki, pero magkaedad po yan. Kasi lalaki po ata ito, isa ito. Kaya sobrang laki. Malaki po ang tatay niyan eh. Tapos yung pa, Brahma pa yun. Yung maliit na yun. Babae siguro yun. Hindi ko tinitingnan kung ano. Tapos yan, parawakan. Isang silky. Dalawang parawakan. Ito yung mga magulang ng mga silky. So naglimlim siya, tatlo yon, nawala yung dalawang sisiw, iisa na ngayon ang sisiw. Hindi ko alam kung saan napunta kasi dati nandun siya. Alin pa ba? So yun ang pinakamatangkad kong sisiw na Brahma. Siguro lalaki yun. Ito, <laughs> mukha lang siya may <laughs> napakalambing din yan. Yan, ito medyo mailap. So yan po siya. Si Dong Tao, ang pinakamatakaw kumain. Kaya naman sobrang bibigat. Pag hinahawakan mo, yan, gusto niyang bumaba. So, pag hinahawakan mo, napakahirap hawakan kasi napakasigla. Ang lakas ng katawan. Aking dalawang rabbit. Ba? Hello. Napaka ano din yan, napakalambing ng dalawang yan. Sila ang rabbit na nagpapahawak. Yung iba ay hindi mahawakan. Mailap. So, ayan po ang aking mga alaga. Yun lamang po. Salamat.